Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Ah, ang paghihimagsik.
Natuklasan at parang marami ang nasangkot.
Marami ang nasangkot. At sino-sino?
Mga estudyante, maraming estudyante.
Nasa piging ka ba kagabi? Kung gayon, pinapayuhan kitang umuwi na ngayon din at punitin ang lahat ng papel na maaring maglagay sa iyo sa panganib. Nakatagpo ng mga paskin na masasama ang sinasabi. Hindi ba ninyo alam?
Ano pa ang kailangan malaman natin? Hindi tayo ang dapat magsiyasat. Kung ang sinasabi ng mga paskin ay kaysa ng ating karangalan at damdamin, sino man ang sumulat ng mga iyo'y nararapat nating pasalamatan.
Bakit? Pati ba ikaw, Basilio?
Naparito ako upang kausapin ka.
Marangal na asal, noong mga araw na payapa ay lumalayo ka sa amin.
Mabuti na lamang at kayo ang naparito. Kayo'y aming binarakip.
At pati ba ako?
Maaasahan mo ako, kaibigan. Sa araw ng iyong pagtatapos, ay aanyayahan natin ang mga ginoong ito.
Ipinatawag ni Padre Fernandez sa kanyang tanggapan si Isagani upang kausapin ito. Namutla si Isagani. Para sa kanya, si Padre Fernandez ay isang taong kagalang-galang at siya ang itinatangi kailanmat inaalimura ng mga prayle. Ano ang ibig sabihin sa amin ng mga estudyanteng Pilipino?
Na kayo'y magsipagtupad sa inyong tungkulin.
Na kami'y tumupad sa aming tungkulin? Ano-anong tungkulin ang iniaatang ninyo sa amin?
Mga tungkuling iniatang ninyo sa inyong mga sarili nang kayo'y pumasok sa kalipunan. Sa aking pagiging estudyanteng Pilipino'y hindi ko inakalang ako'y may karapatang sumuri ng inyong pagbibigay ng kurikulum sa Katolisismo, sa pamahalaang Pilipino at sangkatauhan. Mga bagay na dapat ninyong liwanagin sa tagapagtatag nito. Sa aking pagiging estudyanteng Pilipino, ang tutukuyin ko lamang ay ang inyong mga tungkulin sa bilang kritiko at tagamasid sa larangan ng pagtuturo sa mga lalawigan at mga Dominikano sa pagpapatupad ng mga gawaing pagtuturo sa lahat ng kabataang Pilipino na nararapat hubugin at palusugin ng mga binhi.
Ang mga prayle bilang.
Palakihin sila sa buhay na maligaya upang maakay sila sa kanilang kaligayahan at lumikha ng isang bayang marangal, maunlad, matalino, mabait, dakila at tapat.
Itatanong ko naman ngayon, tumutupad kaya ang mga praile sa kanilang pananagutan?
Tumutupad kami.
Ah, Padre Fernandez, kayo'y makapagsasabing tumutupad ng nakatutop ang kamay sa inyong puso. Ngunit kung itutop sa tapat ng puso ng inyong samahan, sa tapat ng puso ng iba pang mga orden, ay hindi kayo makapagsasabi niya ng hindi magsasalita ng kasinungalingan. Paano ang ginagawa pagtupad sa tungkulin ng mga tagamasid sa pagtuturo sa bawat bayan? Hinahadlangan!
Iya'y napakabigat na paratang.
Hindi, Padre. Hindi ko kayo ibinibilang sa mga praile o sa lahat ng orden na nagsasabi at nagpapahayag na hindi nararapat matuto ang kabataan. Darating ang araw at hahangarin namin ang kalayaan. Ang kalayaan para sa isang tao ay katumbas ng ikatututo kung sa katalinuhan. At ang pagtanggi ng mga praile na kami matuto ay siyang dahilan ng pagsama ng loob namin.
Ang karunungan ay ipinagkakaloob lamang doon sa karapat-dapat at hindi sa mga taong marumi ang kalooban at walang mabuting asal.
Kung ganoon, paano pong nagkaroon ng mga taong marumi ang kalooban at walang mabuting asal?
Iya'y mga kasiraang nasuso sa mga magulang, kinagisnan sa sinapupunan ng mga pamilya. Ano ang malay ko?
Ah, hindi po, Padre Fernandez. Kung sino man kami ay kayo ang may kagagawan. Ang bayang sinisiil ay tinuturuan ng pagkukunwari. Ang taong pinagkakaitan ng katotohanan ay tinuturuan ng kasinungalingan. Sino may sala sa mga pangyayaring iyan? Kayo may tatlong daan at limampung taong humahawak ng aming katututo? O kaming sumusunod sa lahat ng bagay?
Magalang na nagpaalam si Isagani kay Padre Fernandez sa pamamagitan ng pakikipagkamay. Natanaw ni Padre Fernandez sa daan na may kausap si Isagani.
Saan ka pupunta, Isagani?
Sa pamahalaang sibil, titignan ko ang mga paskin at makikisama ako sa iba.
Naganap sa mga sumunod na araw ang iba't ibang karanasan ng katatakutan. Lumaganap ang balitang ang mga estudyante kinasabwat ng mga tagabundok ng San Mateo at di umano lulusubing bigla ang Maynila sa tulong ng mga bapor na pandigma ng mga Aleman na nooy nasa look ng Maynila at tutulong daw sa kilusan.